Tinawag ng isang dating senador na unconstitutional o labag sa saligang batas ang inaprubahan 2025 budget ng BICAM kasunod ng mas mababa at tinapyasang pondo ng education sector. Lumalabas kasi na Department of Public Works and Highways o DPWH ang nakakuha ng highest budget priority na may mahigit 1.1 trillion pesos. Ang depensa ng ilang mambabatas sa pagtutok.
Kasama sa mga ahensyang natapyasan ng budget ang Department of Education. Mahigit 11.5 billion pesos ang kinaltas, bagay na pinalagan ni Education Secretary Sonny Angara.
Ang nabawasan dyan specifically, yung computerization program ng DepEd. May programa kami na sa katapusan ng termino ng presidente, lahat ng ating public schools ay mabigyan ng computer packages.
Gagawa sila ng paraan para mabalik ang napyas na budget ng DepEd. Pero sa pagsilip ng GMA Integrated News Research, bukod sa DepEd, tinapyasan din ang pondo ng iba pa sa sektor ng edukasyon. Sa CHED o Commission on Higher Education halimbawa, halos kalahati ang tinapyas. Mula 60 billion, ginawa itong 33 billion na lang. Ang UP o University of the Philippines System, binawasan ng 641 million pesos. Pati ang TESDA o Technical Education and Skills Development Authority, nawalan din ng 1.1 billion pesos. Pero sabi ni dating Senador Ping Lacson, labag daw dito ang ginawa ng BICAM dahil lumalabas daw na hindi na ang sektor ng edukasyon ang nakakuha ng highest budget priority, kundi ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Nabigyan ito ng mahigit 1.1 trillion pesos. Mas mataas ito kaysa sa mahigit 912 billion pesos ng buong education sector ayon kay Lacson. Pero sabi ni Congressman Jefferson Khonghun, kahit tinapyasan ang DepEd, mas malaki pa rin naman ang pondo ng education sector.
Pag pinagsama-sama mo kasi yung budget, no, ng education, Department of Education, CHED, SUCs, no, TESDA, mas malaki pa rin ang budget ng nilalaan ng ating pamahalaan sa edukasyon, no. Kaya kailangan tignan natin ito in totality, no, kung ano yung binibigyan, no, ng pondo ng ating gobyerno.
Pero sa computation ng GMA Integrated News Research, kahit pagsamahin pa ang pondo ng lahat ng nasa sektor ng edukasyon, kabilang na ang other educational institutions, mas mababa pa rin ito sa budget ng DPWH na lagpas na ng 1 trilyong piso. Sabi ni Senador Migz Zubiri, pwedeng sabihan ni Pangulong Marcos ang BICAM na magkita ulit para ayusin ang budget.
Posible yan, ha? We did that for the Coco Levy Fund, we did that for the agriculturist, yung smuggling, anti-smuggling Act na binalik po yung BICAM report para ayusin. Pwede naman mag-overtime para sa ating mga kababayan.
Budget yan eh. Di ba? Napakahalaga yan, napaka-importante. Yan ang pinaka-importanteng panukala.